Palabas na kami ng ospital ngayon, pero nakakapag-isip, alam mo yun, na medyo na okay na yung liver. Tapos dumating itong operasyon or procedure. Medyo nalampasan natin. And then meron na naman tayong kinakaharap. Ito naman ating sakit sa mukha. Na kung bakit pa naman sumabay pa sa aking kasalukuyang paghihirap. <laughs> So yun, pag-aralan natin kung paano natin sasabanahin ito. Ayan, oh, grabe ang ating ano. Grabe ang ating sugat-sugat sa mukha. Yan. Um, mukhang bungang araw, na mukhang psoriasis, na mukhang butol-butol. Ay nako. Sumabay pa sa aking pagpapagaling at aking pagkakasakit. Sana naman ay ano lang. Sana naman ay kulang lang sa ligo. O sobrang init lang or yun, mga ganong dahilan lang sana. Pero paglabas natin, nagpapa... Tingnan natin sa dermatologist. Grabe ang nangyayari sa akin sabay-sabay. Ay nako. Diyos ko. Okay, so nandito na yung wheelchair natin. At uh, tayo ay pauwi na. Medyo nagkakagulo na rin at mamaya ako nagkikwento sa inyo kung ano bagang nangyari at nagkabiglaan ng uwi. Para meron pa tayong pagkwentuhan sa susunod. So, salamat sa aking mga kapatid at mahipag at kaibigan. At salamat sa inyong lahat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating journey sa hospital. Ang alin?
Ziploc. Ziploc. Ah, sa inyo, sa inyo, Ziploc. Sa amin nga sa Japan ay Ziploc. Ziploc lo.
Ha? Bakit nandiyan ka na pa rin, Bunso? Parinig kayo. Yan ang ating almusal. Siyempre, ganyan lang. Ito ang ating bread. Ito pa rin. Hanggat maaari, liquid lang muna. Sabi naman nung isa eh, pwede na ang soft. So, nakaka-confuse. Kaya, ano, doon tayo muna sa safe. Yun munang soft part. Huwag na muna <laughs> medyo matigas-tigas. Okay, pwede naman sa kanila to. Gusto nila to Skyflakes. Sandali ah. Dito tayo sa labas.
Isa pa?
Hoy, saging yan!
Mamaya na. Picturean ko. Ayan, so bukod sa ating mukha, ay meron pa rin tayo sa buhok, sa ulo. Ayan. Ayan. Ayan o. Oh. Meron tayong matagal nang ginagamot na pabalik-balik na parang balakubak na parang bahagi pa rin yata ng aking sakit na psoriasis. Ito yung ano, ito yung huling bigay ng dermatologist. Ito yung huli natin ginagamot. Kulay pula siya. Kulay pula. Yun. Okay. Sige, tapusin ko muna to. Ano mo yan sa akin yan?
May diniyata Christian daan mo yan.
Pinarondahan natin.
Mabalik agad. Ibig sabihin na ako yaya.
Ayan na, Kuya Buknoy. Ayan na.
Dadala ko na sa Mamburao mga kapatid ng inay. Kasi yung, di ba, sino sa'yo nakakatanda na nagpunta tayo sa Mamburao bago ako magkasakit? Dinalaw natin ang dalawang kapatid na lalaki ng inay. Yung isa sa kanila, si Cicero, yung mismo nag-birthday, ay ano ngayon, hindi na makatayo. So, gusto na lang madalaw. Pagaling ka, Cicero. Kaya kasama Ate Christine, mamaya naman, ingat ka, ate ha. Si Ate Mali naman, ihatid natin mamaya sa kanyang sariling lakad. Lalakarin natin gold card. Ayan, ako, pipigilan muna talaga namang lalabas. Takas pa rin kayo ng takas sa dalawang bata. Kasama nila si Poroy.
Hello!
Pero iwan muna sa akin si Poroy Junior. Ano, Totoy?
Si Cordapio.
Okay, ingat kayo, Meldy.
Bye.
Ayan.
Thank you and uh, pagaling.
O, lakad na kayo. Si Naira yata, hindi pang kasabay doon. Lakad na kayo.
Ah, naisipon ako.
Ha?
Naisipon ako.
Tama, mainit.
Sobrang init.
Okay, yung tubig.
Bye.
Inom kayo, inom, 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 inom.
Bye. Maligo at itanong sa doktor kung bakit may gayang ka sa mukha.
Okay. Okay.
Baka mamaya eh, hindi ka na makalaban sa Miss Universe.
Oy.
Baka makawala
Ano yan? Puro ka, ha? Puro ka. Ganyan. Ay, hindi ko man natanggal to. <laughs> Hindi na kuha sa ospital? Bye-bye.
Nakakalimutan kayo.
Babush! Magandang umaga sa inyong lahat. Aray. Medyo, ano, sumasakit-sakit pa. Hindi maiiwasan. So, tinanong ko kay doktor, okay lang pa po ito? Normal lang po ba? Okay, so may tao raw na walang masyadong pain. May mga tao may konti pang pain. Depende sa mga aksyon ating nagawa pagkatapos ng surgery. So, medyo, hindi ko lang kung nakwento ko na sa inyo to, yung nagwaras-waras ako. Pagkahatid sa akin, sa kwarto, nagising ako ng Ng after few minutes, tapos dumiretso ko na sa C R, ayoko nang magpaawat kahit kanino, okay, ah, basta kaya parang ganun daw, parang lasing. So, siguro medyo nabina tayo ng konti. Pero ang mahalaga, we are alive. Thank you, Lord, at thank you sa inyong lahat. Patuloy ang buhos ng suporta, moral man or financial. Yung alam kong some people feel na meron tayong enough, pero nagpapadala pa rin dahil iniisip nila na maraming gamot, marami pang araw na kakailanganin para makabangon muli, para makapagsimulang muli. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Talagang napakabait ng Panginoon at ibinigay kayong lahat sa akin. Yan, kagaya ng lagi kong binabanggit, hindi pa tapos ang laban. Eto, ang pagkarami naming gamot. So, ang tinetik natin dati nung tayo ay uh, bago mag-operasyon or bago mag-procedure, ang ininom natin ay ilan? Entecavir, Silymarin, ilan yun? Tatlo sa atay, isang vitamins, and then isa sa, saan ba yan? Parang isa sa kidney. Tapos nadagdagan ngayon ng lima ulit, and meron pa tayong isa na dito para panglinis. Yung unang linis ito, si doktor ang gumawa, so pinakita niya kung paano. Spray-spray lang daw kapag uh, <clears throat> hindi pa tayo makaubo. Kasi pag umuubo, bumibikig to. So may konting pain. Eto. Ayan. Eto. Lama! Ginagawa mo dyan? Panggatong? Panggatong niyan? So, spray-spray lang daw. Pakita ko ulit sa inyo yung tatlo natin, ha? Hindi pa ako nakakaligo. Pasensya na kayo, libagin pa ako. Ayan. So, ang una kong kita nung mm, simula, akala ko ito lang at saka ito. Hindi ko napansin to. So, tatlo. Ayan. Medyo, ito, ito yung may pain. Pero malimit na nasasagi ko ito. Tapos kaninang umaga, kasi hindi ko nilalaki yung pinto. Tuwing umaga, sinisi, sanay na ako na sinisipa ng mga aso yung pinto ko para pumasok at batiin ako ng good morning. Batiin talaga. So, yapusan kami, biruan, katuwaan, play-play ng konti bago sila pakainin. Pero kanina, pagpasok nila, alam ko na agad na, na masasaktan ako. So, huli na ang lahat, nakadamba na sila. And so, humingi na ako ng tulong para mailabas sila. So, hindi kami nakapaglaro kanina dahil nga sa ating sakit. So, sabi ni Doc, spray-spray lang to. And then, binigyan tayo ng parang gasa. Uh, pwede rin daw ang bulak. And kung hindi naman mag-aalis ang bahay, pwedeng band-aid.
Yun. So, maglagay muna tayo. And uh, itutuloy natin ang ating mahabang kwentuhan. Maya-maya ng konti kasama na ito. Ayan o. Oh. Ayan. Ang dami. So, isang gamutan pa rin ito. Ang init. Mamaya magbubukas na tayo ng electric fan. So, papatingnan natin mamaya to kung ito'y connected pa sa ating matagal ng ano, matagal ng skin problem na psoriasis or infection or or yun nga, dahil hindi lang tayo naligo, masyadong mainit, and et cetera, et cetera, et cetera. Ah, magre-report tayo sa ating doktor na si Doctor Cabral, yung ating surgeon. And uh, after five days, four days na lang. And then sa ating regular doctor na nagtitingin sa ating atay ay two weeks from now. So sabi naman ng ating doktor sa atay, tinanong ko muna kung pwede na akong uminom ng, ng gamot sa atay pagkatapos ng surgery. So sabi niya, oh, sige, sa isang araw pwede na. So, so yung pangalawang araw after ng surgery, nagsimula na akong uminom ng sakit ko, ng gamot ko sa atay. Kasi ang hirap pagsabay-sabayin. Minsan kasi hindi lang nina, hindi nila nare-realize na, teka, may lima nga palang gamot na iniinom yun sa atay. Tapos may limang gamot para sa uh, laparoscopy, yung para sa pain, may para sa sikmura, may para sa sugat, may para sa ano pa ba? Nakalimutan ko na yung iba. Magkasabay-sabay yun. Baka mamaya eh, lalong magkaroon ng komplikasyon. Pero, alam naman nila yan. Total, malapit na lang naman makakausap na natin ang ating doktor sa dito sa sa laparoscopy, sa ating gallstones. Eh di may tatanong natin na lahat ng ating dapat na itinanong nung una pa. So yung ating regular na gamot, nung wala pang laparoscopy, ay twenty-two thousand one hundred a month na binubuno na natin ng dalawang buwan.
And then, etong dumating ngayon, merong sixty ang isa, merong seventy ang isa, three times a day pa yung sixty ang isa, plus yung dalawa pa. So siguro approximately mga ano to, mga another nine thousand pesos. Kasi yung iba naman dito two weeks lang, yung iba uh, five days lang. Yung iba ay, meron yata dito ano, parang for two months. Tingnan natin. Ito ang pinakamahal natin sa ating atay. Ayan. Uh, two hundred sixty ang isa. Ayan. Baliktad ba? Ayan. two hundred sixty ang isa. So five hundred thirty. Kulang-kulang ang dalawa. Araw-araw. Kasi nung una, isa lang ang binigay sa atin. Isang micromilligram, five hundred micromilligrams. So dalawang five hundred na ang tinitake natin ngayon. And nakatulong siguro yan kung bakit biglang baba yung ating, ano, yung mga statistics. Like from ninety-eight million virus ng ating liver, naging seven hundred na lang. And uh, yung ating mga ano, may bago ng resulta, maluloka kayo. Yung mga latest, uh, latest blood chem results. Dito na muna tayo. Presko-presko dito. Bawal magbigat, bawal magbuhat ng mabigat. Ito naman, di masyadong mabigat. So yun ang sinabi sa atin, bawal magbuhat ng mabigat. Bawal muna ang kahit anong uri ng fats or oily na pagkain. Ano pa? Maraming salamat sa ano nga pala, D S W D Mimaropa. Yung mga nagbigay ng, nahinga natin ng tulong. Si Vice Mayor Bim Ignacio, na bago pa man nahalal, ay parang kapamilya na. Yun. Suportado talaga tayo sa kanya. And patuloy nating bibigyan suporta sa kanya. Napakabait na tao. I think yun ay sa tulong din ni Senator Grace Poe. Gusto ko rin pasalamatan ang aking longtime friend na si Miss L ng Cavite. At maraming salamat kay Congresswoman Lani Mercado, kay Senator Bong Revilla. Maraming salamat sa aking longtime supporter na si W U, si Miss W U. Alam mo na kung sino ka, thank you. Huwag na i-mention ang pangalan niya. And thank you sa inyong lahat at sa patuloy pa. Diyos ko, pagkasama-samahin ko pa yung iba. And then ang ating matagal ng kaibigan sa Canada, si Miss L A. Thank you, L. Ang daming mababait na L. <laughs> Bili tayo ng ano ha, kung mga kakanin. Bilhin natin ang mga, yung may tatak na Merles. Masarap yun. <laughs> Ayan. And then, kung sa mga skin, yung dati natin ginagamit na natigil natin. Kasi nga, lagi tayo may sakit, so hindi tayo pwedeng mag-take uh, ng kung ano-ano. Patuloy natin suporta ng Bimajo kasi maganda siya sa skin. Siya yung nagbigay sa akin ng magandang skin. Kaya lang, ay napabayaan nga natin gawa sa ating dami nating mga ganap, ang dami nating mga sakit, ang dami nating mga naging problema, ang dami mga pinagkaabalahan. Ayos na tayo ng pesto. Ayan, thank you. Nakakatuwa na unti-unti tayong ano, patuloy tayong lumalaban at unti-unti tayong gumaganda ang pakiramdam at pakilasa. Sana gumaling agad tayo rito kasi marami na mga imbitasyon. Uh, meron ng mga magja-judge ng street dancing, mag-grace ng ganitong event, pero syempre, hindi pa rin tayo masyadong lalaban ng kainan o mukbangan. Yun ang isang bagay na kailangan natin talagang pag-ingatan. Okay? <laughs> Okay, so, gusto naman nating mag-groom-groom ng konti, ahit dito, ahit here. Eh, hindi pa rin po pwede at baka masagasaan o madali itong ating mga sakit-sakit sa balat. Abangan niyo po ang, uh, ang ating susunod na vlog. At uh, baka tapos na tayo nun or masabi ko na sa inyo ang kondisyon talagang totoo ng ating mga nakikita sa aking mukha. Nakalimutan ko na rin tanggalin ito at saka ito. Tanggalin na natin. Ah. Ah. Kinabukasan, parang lalong sumarga ang mga sugat-sugat sa mukha ko. Kaya kinakailangan natin talagang pumunta na ngayon sa dermatologist para patingnan ito. Ayan, punta tayo dito sa skin clinic na to at patitingnan natin ang mukha natin. Okay.